Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to, ito yung pinaka part two nung paglalagay namin ng drip mga kagulay. Kumbaga ipapakita ko sa inyo yung mga mga kakailanganan natin mga kagulay. Kumbaga ka, sa gustong gumaya para makita rin nila mga kagulay. Pero hindi ko sinasabi na uh, gayahin nyo mga kagulay, yung mga gusto lang gumaya mga kagulay. Hindi porkit gumawa ako ng vlog eh, sasabihin ko na nagayahin nyo, maganda, ganito. Depende na lang po sa inyo mga kagulay. Bali, ito siya mga kagulay, kakailanganin natin ng uh, T-connector kung tinatawag mga kagulay. So, sasabihin ko na yung mga pangalan niya. Saan ba ito? Saglit lang mga kagulay. Tignan ko. Wala na naman, nakahanda na kagaya na yun. Ang kakailanganin pala natin mga kagulay ay ito, yung bala ng barena na pangkahoy. Ito mga kagulay, yung sukat niya ay five eight. Ito kasi mga kagulay, ito yung pambubutas natin dun sa pinaka main hose. Huwag niyo nang pansinin yung mga kalderong mga puputi <laughs> mga kagulay ha. <laughs> Yan. Uh, five eight. Ito kasi yung binubutas doon para ilulusot itong uh, gasket mga kagulay, gasket nito. Ito yung drip valve natin mga kagulay. Kailangan natin ng drip valve mga kagulay, tulad ng sabi ko nung kagahapon, nung vlog ako, yung in-upload ko na kailangan natin ng drip valve. Bakit kanyo mga kagulay? Kasi hindi natin siya pwedeng pag, kasi kapag walang drip valve, alam mo, ididiretso natin doon yung ating ano drip. Kumbaga hindi kasi niya mapapa uh, agas lahat. Kumbaga mga gulay, kasi gravity type ang gagawin natin mga gulay, yung ano, yung drum na malaki, yung two hundred liters, tatlong ganon. Uh, ihangin natin mabu-, mabula, ma, mga kagulay, kumbaga ihangin, ano tayo ng mga ten feet, mga ganon mga kagulay. Kapag sabay-sabay, hindi niya mapapagas lahat mga kagulay. Hindi niya mapapatulo lahat. Kaya kailangan natin ng ganito. Halimbawa, limang plat lang yung mas ano natin. Uh, yun nga yung sabi ko, ida-dry run muna natin. Titignan natin kung ilang plat ang makakaya niya. Kaya kailangan natin ito mga kagulay para yung iba, papatayin natin. Kung di kaya, papatayin natin. Kuklose natin mga gulay para yun ang papaganahin natin mga gulay. Pagkatapos, halimbawa, limang plat, ah, sasarado na naman natin, tapos bubukas na naman tayo. Ang kagandahan lang kasi nito mga kagulay, ito, papag-usapan na natin mga kagulay. Ang kagandahan natin ng ganito mga kagulay ay pag sa pang long term mga kagulay, mas tipid siya.
Yun nga lang, kapag isipin mo, ah, maglalabas ka kasi ng isang bagsakan lang mga kagulay. Yun yung paliwanag ko. Isang bagsakan lang, katulad nitong garden hose natin mga kagulay. Yan, kakabit pa namin yan. May apat pa dyan mga kagulay. Ah, siyempre mahal yan. Kung iisipin mo kapag halimbawa patubig, ah, pa flooding mga kagulay, ah, kada patubig mo, ilan ang gagastusin na ano. Tapos kumbaga yung papatubig natin kasi tinitignan ko mga kagulay, alas masasayang din mga kagulay yung tubig kasi i-release mo rin yung mga kagulay, hindi mo naman ipupondo dun sa sa daanan niya talaga eh. I-release, kumbaga magre-release ka rin ng tubig noon. Ito kasi, ang kagandahan nito mga kagulay, ito, ito nakapagkabit na kami ng ano mga kagulay. Ito, halimbawa ganito mga kagulay. Ito, nasa puno na nito. Tulo-tulo lang kasi mga kagulay. Kumbaga talagang magpe-penetrate yung tubig. Kumbaga talagang papasok dun sa ano, hinay-hinay lang siya. Halimbawa, yun, ilang drum lang ang gagamitin doon. Halimbawa, sabihin natin sampung drum na two hundred liters. Kahit sabi mong sampung drum mga kagulay, ay talagang maaano nung ugat niya. Tapos, ang pinapaliwanag mas matipid kaysa magpa-flooding nga mga kagulay. Okay din naman, di ko naman kinokontra yung sa flooding mga kagulay. Di ko naman kinokontra yun. Kumbaga, sa long term nga na ano mga kagulay, ito magagamit naman to kasi matigas to mga kagulay. Hindi naman to lumulutong. Tulo-tulo lang siya. Tapos, uh, hindi siya, hindi siya mababasa lahat, yung talagang basa lahat mga kagulay. Kasi kapag sa flooding mga kagulay, ang kasagaran nun ng problema kapag katapos, kahit sabihin natin nag-spray tayo ng pangdamo, siyempre, uh, sa isang linggo, ay magpa, dalawang beses kaya tatlong beses ka magpa-flooding mga kagulay, papatubig, tutubo at tutubo yung ano, yung yung mga damo mga kagulay, tapos mag-ano na naman. Kaya kung kukwentahin mo mga kagulay, mas makakatipid dito sa ganito mga kagulay. Yun nga, ulitin ko ulit mga kagulay. Kaso ito, isang bagsakan lang kasi nagastos mga kagulay. Kumbaga mabibigla ka lang. Pero kung halimbawa dun sa gagaya, kung mayroon namang ano budget, maganda yung ganito mga kagulay. Ulitin ko mga kagulay, hindi ko kinokontra yung uh, mga nagpapatubig, hindi ko kinokontra kasi ginagawa rin namin dati yon sa Ilocos. Uh, ganun na pampatubig mga kagulay, yung flooding nga. Ginagawa rin namin yon. Siyempre ngayon, uh, kumbaga ina-adapt natin yung mga uh, kumbaga bagong technology mga kagulay. Yun nga, yung bagong technology na iba, yun nga yung sinasabi ko yung flat na ano, drip. Kaso lang ninangatngat nga siya ng daga mga kagulay. Kaya ito, uh, testing na naman namin doon sa dalawang linya na ano na atsal nun. Okay naman siya mga kagulay. Ito ang tawag na ito mga kagulay ay drip, uh, dripper mga kagulay ito. Napapakita ko na sa inyo lahat mga kagulay. Pero kung bibili kayo ng drip valve mga kagulay, kailangan ay yung may gasket mga kagulay.
Yung may gasket. Ito yung may ganito. Kasi kapag bubutasan nyo yung hose na didos, kailangan na may ganito mga kagulay para hindi rin siya sumirit. Nakaganyan yan mga kagulay. Yan, nakaganyan. Para hindi siya sumirit din dito. Tapos ilalagay nga yung hose dito. Ito. Dito siya iipitin mga kagulay. Saktong-sakto kasi mga kagulay kapag inipit dito yung hose. Diyan. Ganyan, may iipitin dyan. Tapos uh, ano to, sisikapan dito para hindi siya matanggal. Tapos dire-diretso na doon mga kagulay dito. Ito, papakita ko sa inyo lahat mga kagulay para maano nyo yung mga ginagamit ko. Saka kailangan nyo rin ng barena na yung ano, rechargeable mga kagulay to. Yan, yan ang pambubutas natin doon. Yan. Ganyan ang ano niyan. Tapos ito, T-connector. Yan. Kaya T-connector kasi parang T siya mga kagulay. Ito yung kinakabit dito. Ayan mga kagulay dyan. T-connector. Tapos ito, itong butas na to, ito yung iaano doon sa garden hose. Yan. Tapos ito, doon na pa, papunta na doon sa uh, puno mga kagulay. Yan. Papunta na yan sa puno. Kaya nga sinabi ko nakaraan may part one, part two, part three mga kagulay kasi hindi ko mapag ano-ano lahat dito. Kumbaga itong itong video na to o kaya vlog na to mga kagulay tungkol naman dito sa mga uh, sa mga ginagamit natin mga kagulay. Ayan. Ito T. Ito yung drip hose na ano bang pangalan nito? Basta may pangalan na nakalimutan ko na tuloy mga kagulay, pasensya na. Basta to dripper. Dripper, ayan. Nilagay namin dito. Tapos ito yung T. Ganyan ang style niya mga kagulay. T, nilagay, kininik namin doon. Yan siya mga kagulay. Yan. Kaya ko sinabi na hindi po pwede kapag kapag yara, halimbawa ang iabono ko mga kagulay, hindi siya po pwede na ipadaan dito. Kasi nga yung yara mga kagulay, although ang ginagamit ko ito, yan, yung Omega mga kagulay ng Agronica, Agronica product. Pero kapag magalimbawa kasi ang plano doon mga kagulay ay mag-ano muna kasi ito nauubusan sa sobrang dami na rin ng gumagamit ng ganito, nauubusan ng stock. Eh paano na lang kung halimbawa na kailangan na natin mag-abono, naubusan tayo kasi sa uh, malakas na kasi dito sa amin to. Marami nang gumagamit nito mga kagulay, itong Omega na to. Kaya kung minsan nauubusan ng stock, eh siyempre hindi ka naman pwedeng bumili ng dalawang sa dalawang sako lang mga kagulay kasi di-deliver nila, lugi nga naman sila mga kagulay. Kailangan mga nasa sampu pataas o kaya lima. Kapag, kasi kapag umorder ako to nito mga kagulay, lima, kaso lang meron akong sinasamang mga insecticide nila mga kagulay, kaya nagdi-deliver sila. Kasi lugi nga naman sa biyahe kasi mga galing, in-order din yung ano, mga galing pa sa Bohol o kaya sa Davao mga kagulay.
<clears throat> Yun ang paliwanag ko. Kaya minsan siguro makakagamit tayo ng Yara. Kaya nabanggit ko, hindi rin pwedeng padaanin dito sa drip. Gawa nga na yung Yara masyadong malagkit mga gulay. Kung sino man nakakagamit ng Yara, uh, ma alam naman nila yon na talagang malagkit yung tubig niya mga kagulay. Eh siyempre maliit lang ang butas nito mga kagulay. Yan. Yan oh. Maliit lang ang butas niyan mga kagulay. Ayan, kaya pero kapag Omega ang gagamitin siguro mga gulay, pwede. Kasi hindi naman siya malagkit mga kagulay, tutunawin lang maigi. Ang, saka ang kagandahan pa nito mga kagulay kaysa dun sa drip na flat, yun nga drip, uh, drip hose. Ang kagandahan nito mga kagulay, yun kapag nabarahan yun, ang hirap sundutin mga kagulay. Samantalang ito, kapag nabarahan to, ito tatanggalin nyo lang to mga kagulay. Yan, tatanggal lang yan. Mm. Tapos ano nyo lang ulit ganun, tapos balik nyo lang ulit to. Yun lang kagandahan nito mga kagulay. Yan. O, tapos babalik lang. Yan, pasensya na sa kuko ko mga kagulay, madumi. Yan nga, yan ang ginagamit ko mga kagulay. Siguro ang part three, ang part three nito mga kagulay, yung pagkakabit na mismo, magsasama na yon, tsaka yung pagdadry run natin mga kagulay. Uh, kumbaga dun sa mga ano na, sa part three nito mga kagulay. Kumbaga pinakita ko lang ang gamit kong ano, five eight. Ito, saktong-sakto kasi to sa pag kinabit to. Itong para dito mga kagulay. Yan. Pagkabit nito mga kagulay, tapos ikakabit naman yung ganun. Yan. Para hindi siya tumagas mga kagulay. Yan. Kaya ganito yung gamit namin. Kasi iba-ibang klase ng drip valve mga kagulay. Meron yung mga iba na wala ng ganito. Yan. Hanapin nyo lang si Shopee kasi si Shopee lang din naman to in order mga kagulay. Yan. Kailangan nyo may ganito para siguradong hindi, tatag, hindi siya tatagas. Yan. Yan ang ating gamit. Uh, barena na rechargeable. Tapos yung pangkahoy na pangbutas na ang sukat niya ay five eight kasi kasi sukat lang nito. Yan, kung mapapansin nyo, yan, oh, kasi sukat lang yan mga kagulay. Yan. Mapapansin nyo, hindi siya sakto kasi ito ang kinuha nating sukat. Yung pinaka, ito, gitna niya. Kasi yan yung ano doon. Kasi kapag itong kukuha natin, tatagas pa rin siya mga kagulay. Kaya yun ang kinuha natin. Yan. Ganyan ang style niya mga kagulay. So, yung mga gulay, napakita ko na yung ano, yung gagamitin doon, yung nga, garden hose. Tapos yung pinaka main hose niya mismo, dos ang gamit namin, yung sukat. Tapos syempre yung drum, uh, two hundred liters, o kaya mas maganda kung yung one thousand liters kaya two thousand liters mga kagulay, para hindi karga ng karga. Tapos nga, ito na, ito yung mga gagamitin natin doon. Ito, ewan ko sa iba kung na may naka, nabibiling ganito na hindi nakaset. Kasi dito, bumili ako nito mga kagulay, set na talaga siya, anim na piraso. Meron yung mga malalaki mga kagulay. Ayan. Baka kung tatanungin nyo sa akin mga kagulay kung anong yung pinangbubutas namin para maipasok to, ito lang din mga kagulay yung mas malaki.
Ito. Pero ito lang ang i, ano nyo, hindi nyo isasagad. Dito lang mga kagulay. Unti lang, basta makano lang. Kailangan kasi masikip pagpasok nito. Kaya garden hose din yung ginamit namin kasi uh, parang ano siya, flexible siya mga kagulay. Pag pinasok mo to, parang meron na rin siyang ano, meron na rin siyang gasket mga gulay. Kumbaga nasubukan na namin kasi kapag yung mga ang gagamitin P V C halimbawa, yung mga maliliit na P V C, yung mga pangtubig, kapag binutasan mo yon, kapag pinasok mo, halimbawa pumasok to, ah, ah, ano pa rin to, um, ah, ano pa rin yung tubig, lalabas pa rin yung tubig mga gulay. Hindi kagaya yung, kaya pinapaliwanag ko ng mga gulay kasi baka magsabi, dapat yung ano na lang ginamit ninyo boss, yung uh, mas ma, mas ma, mas mura yung P V C nga. Eh yun nga yung paliwanag ko mga gulay, hindi siya pwede kasi kapag binutasan mo yon, tapos pinasok mo to, siyempre bilog yung butas niya mga gulay. Uh, wala namang gasket yun mga kagulay. Pagpasok mo na ito, talagang tatagas pa rin yung tubig mga gulay. Hindi katulad yung garden hose, parang flex, flexible siya. Kapag pinasok mo to, unting butas lang yon, pipilitin mo ipasok to, hindi na siya tatagas mga kagulay. Yun yung paliwanag naman doon kung bakit uh, garden hose yung ginamit namin. Tapos isa lang sa isang plat, double row ko, isa lang kasi nakaganito na siya style mga kagulay. Kung ginawa namin diskarte. Kaysa na naman dalawang hose kami, tapos sasaksakan namin ng hindi, hindi halimbawa ganito, straight connector lang, mas magastos na siya mga kagulay masyado. Magastos na ngayon, mas magastos pa yun kapag dalawang ano, dalawang garden hose na siyempre double row. Kapag dalawa, mas magastos mga gulay. Kaya ang ginawa namin, yung tinesting namin dun sa Atsal, dalawa lang naman na, na plat ng tinesting namin, okay naman siya mga gulay. Kahit seventy ay sixty meters, pinagsabay namin yung tatlo-tatlo kasi yung ano, malakas pa rin siya mga gulay, talagang tumutulo siya hanggang dulo. Tapos gravity lang yung gamit namin. Yan. Kaya ito yung vlog na to, uh, part two na lang siguro to mga kagulay, papakita ko na lang pag dry run namin. Ang pagkakabit, madali lang naman, tinuro ko naman sa inyo mga gulay, gagamit lang ng ganito. Yan. Gamit ng ganito, papasok ito mga kagulay. Papasok yan. Pagpasok na ito, ito, ito naman. Kasi gasket to nito mga kagulay. Yan. Yan ang style niya. Tapos, papasok na dito yung ano, yung garden hose. Tapos ilalagay na to mga kagulay. Itong ganito. Bubutasan ulit ng ganito dito. Dito lang niya mga kagulay. Oh. Yan. Para maliit lang na butas kasi ano nga lang yung malambot naman yung garden hose. Ipipilit ipasok yan. Doon na yan mga kagulay. Yan. Kahit hanggang dito nga lang yung pasok mo mga kagulay kasi kapag sinagad, siyempre medya lang yung ano, yung hose. Baka hindi naman umagas, hindi naman umagas dun sa mga dulo. Kaya hanggang dyan lang mga gulay yung ano na, yung magaunang linya lang niya mga kagulay. Yan.
So, ang gamit natin ay uh, dripper, connector na T, uh, drip valve na may kasamang uh, ganito. Ito importante mga kagulay, may kasamang ganito. Siyempre, ang pambubutas natin ito, itong barena mga kagulay, barena na uh, rechargeable mga kagulay. Siyempre, uh, halimbawa bukid, walang kuryente, uh, ito talagang kailangan natin mga kagulay. Sabihin na naman, ang gastos na naman yan, Greggy. Ito mga kagulay, matagal ko nang binili ito mga kagulay. Noong unang tanim pa to, nabili na to. Uh, yun nga yung pinapaliwanag ko, nag-invest ako ng mga gamit ko. O ngayon, magagamit ko pa rin siya. Yun yung purpose nun mga gulay. Gagastos ko nga, pero hindi naman isang gamitan lang mga kagulay. Basta hindi lang masira, mag-iisang taon na rin to sa akin mga kagulay. Magagamit ko pa rin hanggang ngayon mga kagulay. Kaya yung nagsasabi sa akin, yung mga bashers na nagsasabi na ganun, magastos, magastos. Hindi naman po tatlong araw lang, hindi naman tatlong linggo lang nagagamitin mga kagulay. Matagal naman siyang gagamitin. Hanggang sa nagtatanim ka ng talong, kumbaga maingat ka lang, uh, magagamit mo at magagamit sa susunod na uh, pagtatanim mga kagulay. Katulad nga nito, sabi ko ganyan, medyo mahaba siyang ginawa ko para sa susunod kapag halimbawa ang itatanim eh... Pero kapag halimbawa ampalaya naman ang itatanim, iba naman ang style nun mga kagulay kasi hindi naman double row ang ampalaya. Kumbaga to para to sa mga mga double row itong ginawa ko mga gulay. Sitaw, pepino. Sa akin mga gulay kasi yung mga iba single row na yung mga ginagawa nila. Sa akin kasi sa mga atsal, pepino, sitaw, uh, ano pa ba? Uh, talong, na yung pwedeng i-double row mga gulay. Kaya nakakano yan, kaya magagamit, magagamit ko to mga gulay. Hindi siya lumulutong, tested, testing, na-testing ko na talaga mga gulay, hindi siya lumulutong kahit maarawan. Kasi doon sa sili, yun ang ginamit doon, tatlong ano nga, tatlong plat lang. Na ulanan siya, na initan, hindi siya lumulutong mga kagulay. Meron kasing hose na minsan lumulutong mga kagulay. Ito hindi siya lumulutong. Ayan. Hindi siya lumulutong kaya magagamit at magagamit pa rin sa susunod. Ayan. At saka nasa ibabaw lang siya kapag ito. Kapag yung drip hose naman na yung ano, drip hose mismo, yung ano ba sukat ng drip hose natin? Yung ginamit ko dati, kung maalala nyo mga kagulay, ay yon. Uh, manipis kasi yon, pwedeng ngat-ngatin ng daga. Kaya akala mo siguro na diligan na lahat, yung pala hindi pa. Yan mga kagulay. Kaya yan, nag-invest kami nung may-ari ng lupa kasi uh, magtatanim pa naman kami, ililipat-lipat lang siya o kaya dun yung may, may ano dun, dun na talaga yon mga gulay. Tatang, halimbawa mag uh, tapos na, sitaw naman, dun na lang yon mga gulay, dun at dun na yon. Kapag halimbawa natapos na yung sitaw, pipino naman, dun pa rin yon mga gulay kasi kumbaga inaano ko yung plastic mulch, talagang sinusulit ko. Kaya dun sa nagtatanong sa plastic mulch kung ilang beses gagamitin, depende po kung ano itatanim nyo uli. Kung halimbawa talong uli mga gulay kasi uh, kailangan nyo
1 24Land prep uli man siya mga kagulay. Kumbaga pagpahinga nyo yung lupa, siyempre, la-land prep nyo, tatanggalin nyo yung plastic, hindi nyo yung magagamit. Kaya tinuturo ko sa iba mga kagulay, yung mga pumupunta sa akin dito, na kung halimbawa talong, uh, para magamit nila ng gusto yung ano, yung plastic mulch, kasi hindi naman basta-basta masisira ang plastic mulch mga kagulay, basta hindi lang ano ng aso, pusa, mga manok, hindi siya basta-basta masisira mga kagulay. Kaya ang ginagawa ko yun, yung pinakita ko nga sa inyo yung sitawan ko doon, galing yun doon sa ano, sa talong, tapos naging pipino na yun, naging sitaw, tapos naging sitaw ulit mga kagulay. Kasi yun mga kagulay ay tinanim yun September. Pero hanggang ngayon buo pa rin yung plastic mga kagulay nung ano, nung pwede pang taniman ulit. Siyempre, kaso lang, siyempre sitaw naman ng sitaw, kaya kailangan na rin natin, kumbaga bawi na rin naman tayo siguro sa ano, sa plastic mulch, kaya ipapalan prep na lang ng iba, tataniman ng talong. Ayun doon ang paliwanag mga gulay.
So hanggang dito na lang ako siguro mga gulay, napapahaba na yung kwento natin mga gulay. Basta naipakita ko sa inyo yung mga gamit ko mga kagulay. Yun nga, baka may mambas na naman, sabi magastos, mga ganyan. Ah, bahala na lang kayo mga gulay. Kumbaga ang purpose nitong vlog na to o kaya video na to mga gulay para makatulong. Kung maka, halimbawa mas may meron kayong mas maganda, halimbawa katulad ko, <clears throat> katulad namin ng may-ari ng lupa, uh, kumbaga sosyo kami dito, kumbaga ano kami dito, uh, partner kami. Uh, nasubukan namin yung drip nga, hindi naman sa paninira dun sa drip post ng ganon. Uh, kumbaga marami lang kasi sobrang daga dito sa amin, kaya nginangatkat siya, kaya nag uh, naghanap kami ng panibagong paraan para uh, mapaganda nga yung tanim namin mga kagulay. Kaya ito, tinesting lang namin nung, nung una. Uh, pero ito mga kagulay, napanood ko na to sa YouTube din. Ewan ko, nakalimutan ko na yung ano, nag, nag-comment ako pero hindi, hindi naman niya ako sinasagot ng ano kung anong mga pangalan nito. Ayun nga, nagtingin-tingin kami sa mga Shopee, kung ano-ano. Eh nakita namin, tamang-tama nakita namin to, kaya yun yung gagamitin na namin. Ang ginawa namin, nag-testing lang kami ng tatlong plat. Uh, okay naman siya, nainitan, na arawan yung ano, hindi naman siya lumutong mga kagulay. Hindi naman siya nagabok. Kaya sabi namin na okay siguro to. Kasi ilang tao, ilang ano na rin yun, February pa yun mga kagulay, nung ano na ngayon, June. Ulan i, nung mga February ay, ay ulan ng ulan nun. Tapos dumating ng Abril, init naman na dire-diretso hanggang Mayo mga kagulay. Hindi naman siya lumutong nung tinignan ko. Kaya ngayon yung nireport ko doon sa ano, sa sa partner ko. Siyempre partner ng tawag doon yung may-ari ng lupa. Ah, kumbaga sabi ko, boss, okay to.
Kaya yun yung gagamitin namin doon mga kagulay. So hanggang dito na lang ako siguro mga kagulay. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. I-click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video o kaya dito sa update dito sa pag uh, ma-notify kayo kapag gagawin natin yung part three mga kagulay, yung dito nga sa pagkakabit ng drip natin. Uh, maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. Uh, God bless po sa ating lahat.